Pagdating namin sa parking kung saan nandun ang sasakyan ni Rafi, nag-aalalang napatingin sa akin si Rika. Bestie, namumutla ka. O M G, relax bestie ha, baka mapano ka. May nginig sa boses na sagot ni Rika at agad akong pinasakay sa sasakyan. Tinapik-tapik pa ako nito sa likod. Hirap na hirap naman ako. Ang sikip ng dibdib ko dahil sa sakit na nararamdaman, dahil sa nakita ko kani-kanina lang. Hindi ko alam na nandito na pala sa Pilipinas si Ate Ayan. Alam ko na uumpisahan na niya ang binabalak niya. Tototohanin niya yon. Paano na ako nito? Ang sakit! Halos pahiyaw na sambit ko. Buti na lang nakasarado ang mga pinto at bintana ng kotse. Kaya hindi marinig sa labas ang aking pag-iyak. Palakas kasi ng palakas ang iyak ko kasi parang sasabog ang dibdib ko. Hinampas-hampas ko pa ang sarili kong dibdib para maibsan ang paninikip nito. Agad naman akong inawat ni Rika at niyakap. Patuloy ito sa paghaplos sa likod ko at halos maiyak na din sa awa sa akin. Si Rafi naman ay tahimik sa driver's seat. Hindi ito nagsasalita at halatang nagtitimpi ito sa galit. Alam ko kung gaano ako kamahal ng mga kaibigan ko. Karamay ko sila noon pa at higit pa sa magkadugo ang turingan namin. Bestie, tama na. Baka kung mapano ka pa dyan. Here, drink this para naman mahimasmasan ka. Sabay abot ni Rika sa akin ng tubig. Agad ko itong ininom. Kahit papano'y gumaan ang aking dibdib pagkatapos uminom ng tubig. Pasensya na kayo. Pati kayo nadadamay sa madrama kong buhay. Sumisigaw kong sabi sa kanila. Bestie, ano ka ba? Wala naman ibang magdadamayan kundi tayo lang, di ba? Lagi mong tandaan dito lang kami ni Rafi. Thank you talaga. Hayaan nyo, makakabawi din ako sa inyo. Um, pwede nyo ba akong ihatid sa bahay? Parang nakakapagod na kasi ang araw na to. Gusto ko sanang matulog. Wika ko sa mga ito. Sure, bestie, pero sigurado ka ba na okay ka na? Sana mag-usap kayo ni Gio para magkaliwanagan kayo. Wika ni Rafi. Okay na ako, bestie. Salamat. Matamlay na wika ko sa mga ito. Agad naman nila akong hinatid pa uwi. Kapansin-pansin ang pamumula at pamamaga ng aking mga mata. Pati na din ang buo kong muka. Agad akong pumasok sa kwarto at nahiga. Yakap-yakap ko pang isang unan habang umiiyak ako. Hindi ko na namalayan na nakatulog na pala ako. Mahihinang katok sa pinto ang nagpagising sa akin. Agad akong bumangon at binuksan ito. Nabungaran ko si Lisa, isa sa mga katulong namin.
Magandang gabi, senyorita. Dinner na daw po kayo, sabi ni Madam Sara. Wika nito habang titig na titig sa akin. Nagtataka siguro ito sa aking itsura. Alam kong mugto ang aking mata at gulo-gulo ang aking buhok. Lisa, pwede bang pakisabi kina Mami na busog pa ako? Kakakain ko lang kamo sa mall kasama si Narika. Pakiusap ko dito. Halata sa boses ko ang lungkot. Ah, sige po, senyorita. Masusunod po. Sabay talikod nito. Agad naman akong bumalik sa pagkakahiga sa kama. Walang gana akong napatingin sa kawalan. Napagdesisyonan ko na hintayin si Gio at kausapin. Kailangang magkaliwanagan kami. Umabot ng umaga walang Gio na dumating sa mansyon, na lalong ikinasama ng loob ni Marian. Tuluyan na nga nilamon ng panibugho ang puso ni Marian. Alam niya sa kanyang sarili na kasama nito si Ate Ayan niya. Maaga din na umalis sina Mami Sara at Tito Russell. Kaya naman walang sino man ang nakakapansin kung gaano kamiserable si Marian. Ang mga katulong naman ay walang ideya liban kay Lisa, pero ipinagkibit balikat lamang nito. Wala din itong pinagsabihan. Hindi kasi ito pala kwento. Hindi din lumalabas ng kwarto si Marian. Nasa loob lamang ito at patuloy na umiiyak. Patuloy na naglalaro sa isipan na siguro magkasama sina Gio at Ayan, kaya hindi nito naisipang umuwi. Mabilis na lumipas ang mga oras. Sumapit ang alauna ng hapon. Nagulat si Marian nang biglang pumasok sa kwarto si Gio. May bitbit itong brown envelope. Tumingin ito kay Marian na may pagtataka. Mugto kasi ang mga mata ni Marian at halatang galing sa matagal na pag-iyak. Walang pakialam na hinagis ni Gio ang envelope kay Marian. Sign that. I want divorce. Walang pasakalye na sabi ni Gio. Kahit alam ni Marian na posibleng mangyari ito, nagulat pa din siya. Pero bakit? Akala ko ba okay na tayo? Mahinang boses na tanong ni Marian. Wari ba'y naubos ang energy niya sa magdamag na pag-iyak? Ngumisi si Gio dito. Parang gusto nitong humagalpak ng tawa sa sinabi ni Marian. No, Marian. We are not okay. Bumalik na si Ayan. Itutuloy na namin ang naudlot namin na plano. Proud na sagot ni Gio. Maang na napatitig si Marian kay Gio. Hindi matanggap ng isip at puso niya ang mga sinabi nito. Pero akala ko, akala ko maayos na ang pagsasama natin. Mahinahon na sagot ni Marian. Bakas sa boses nito ang hinanakit. Yun ang akala mo, Marian. I'm sorry. Si Ayan pa rin ang mahal ko. Siya lang ang babaeng pangarap kong makasama habang buhay. Ngayon nagbalik na siya, hindi na ako makakapayag na mawala ulit siya sa akin. Sagot ni Gio. Sige na, pirmahan mo na ang nasa loob ng envelope, Marian, para matapos na ang lahat. Utos nito.
Gio, please. Bakit mo ginawa sa akin to? Ilang beses kong sasabihin sa'yo na wala akong kasalanan sa inyo ni Ate Ayan. Biktima lang din ako. Umiiyak na paliwanag ni Marian. Gio's P O V. Magiging mabuti akong asawa. Bigyan mo naman ng chance ang pagsasama natin. Nakaisang taon na tayo at okay naman, di ba? Masaya naman tayo, di ba? Please, Gio. Hindi ko kayang mawala ka sa akin. Pakiusap ni Marian. Enough, Marian. Si Ayan ang mahal ko. Palayain mo na kami sa walang kwentang kasal na to. Sigaw ni Gio. Kinuha ni Gio ang envelope at inilabas ang nasa loob nito. Patuloy naman sa pag-iyak si Marian. Pirmahan mo ito para matapos ng pag-uusap na to, Marian. Huwag kang mag-alala. Babayaran ko ng ten million ang pirma mo na yan. Utos ni Gio. Hindi. Ayaw ko, Gio. Hindi ko kailangan ng pera. Ikaw ang kailangan ko. Hindi mo ba ako minahal? Ha, Gio? Tanong ni Marian. Wala lang ba sa'yo ang mahigit isang taon na pagsasama natin? Pagsusumamo na wika ni Marian. No, hindi kita mahal. Si Ayan ang mahal ko. Kaya tapusin na natin to. Please, pirmahan mo na to. Huwag mo nang ubusin ang pasensya ko, Marian. Inabot nito ang ballpen kay Marian habang nakatiimbagang. Matagal akong naghintay kay Ayan. Kaya please lang, Marian, makisama ka naman ngayon. Pakiusap ni Gio. Wala nang nagawa si Marian kundi pirmahan ng divorce paper. Nakatiimbagang naman si Gio habang nakatingin dito. Hindi niya alam kung ano ang mararamdaman. Habang umiiyak kasi si Marian ay parang may libo-libong karayom ang tumutusok sa kanyang puso. Nanginginig ang kamay na hinawakan ni Marian ng ballpen. Hindi maawat sa pagtulo ang luha sa kanyang mga mata habang pinipirmahan ang naturang divorce paper. At agad naman itong ibinalik ni Gio sa envelope. Tinitigan nito si Marian at nagmamadaling lumabas sa silid. Naiwan naman si Marian na parang nauupos na kandila. Halos maubos ang hininga nito sa pag-iyak. Patuloy din sa pag-uunahan sa pagpatak ang luha. Tumayo si Marian at naglakad sa harap ng salamin habang hindi maampat ang pagluha. Pinunasan nito ang mga luha at pinilit na wag nang umiyak. Matapos ayusin ang sarili, agad niyang kinuha ang kanyang shoulder bag na lagi niyang dala kapag lumalabas at tulala na lumabas ng silid. Naglakad siya hanggang sa makalabas ng mansyon. Walang sino man sa mga katulong ang nakapansin sa kanya. Kasi abala ang lahat sa kani-kanilang mga gawain. Pati ang mga security guard sa mansyon ay hindi siya napansin. Tulala siyang sumakay ng taxi at nagpahatid ng park. Nanginginig ang buo niyang katawan dahil sa pigil na emosyon. Wala din siyang kain simula kagabi pa, kaya siguro parang umiikot ang kanyang paningin.
Pagdating sa park, binayaran niya agad ang taxi at naglakad na. Umupo siya sa isang semento na upuan at napaluha na naman. Kinapakapa nito ang bag at hinahagilap ang cellphone. Nararamdaman na naman niya ang paninikip ng kanyang dibdib habang sinusubukan niyang tawagan si Rafi. Hello, bestie! Kumusta? Sagot ni Rafi sa kabilang linya. Bestie, help! Hindi ko na kaya. Tulungan mo ako. Ang sakit. Habol ang hininga na sagot ni Marian. Bestie, what happened? Saan ka ngayon? Pupuntahan kita. Natataranta na sagot ni Rafi. Humihikbi na sumagot si Marian. Dito sa park, bestie. Please, puntahan mo ko. Hindi ko na kaya. Nakipaghiwalay na siya sa akin. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Sumisigok na sagot ni Marian. Halatang pinipilit na lang nitong magsalita. Saang park, bestie? Please hold on. Huwag mo masyadong isipin ang problema. Pupuntahan kita dyan, promise. Send mo sa akin ang location mo, okay? Tarantang sagot ni Rafi. Hindi sumagot si Marian. Patuloy lang ito sa pagluha. Hello, bestie! Naririnig mo ba ako? Send mo sa akin ang location mo para mapuntahan kita. Halos nagmamakaawa na wika ni Rafi. Halata sa boses nitong matinding pag-aalala. Alam niya kasi na wala sa huwisyo ang kanyang kaibigan. Baka mapahamak ito. Bestie, please, magsalita ka naman. Sige na, send mo na sa akin kung saan ka. Paalis na ako. Nandito na ako sa kotse. Wika ulit ni Rafi. Nag-umpisa na din itong mag-drive. Maya-maya pa'y na-receive na din niya ang location kung saan naroon si Marian. Agad niya itong pinuntahan at natagpuan sa isang upuan. Nakayuko ito at halatang hirap na sa paghinga. Nang mahawakan ni Rafi ay agad niyang itinaas ang mukha ni Marian. Nagulat siya sa itsura nito. Maputla ito at nakapikit na. Bakas sa mukha nito ang mga luha at paghihirap. Agad na niyakap ni Rafi ang kanyang kaibigan. Maya-maya pa'y naramdaman niya itong lumungayngay sa kanyang balikat. Bumagsak din ang mga kamay nito. Nataranta si Rafi nang ma-realize niya na nawala ng malay si Marian. Agad niya itong binuhat at isinakay sa kotse. Pinaharurot agad niya papuntang ospital. Pagdating sa ospital, agad na diniretso sa emergency room at kinabitan ng oxygen at dextrose. Hindi kasi maayos ang lagay ni Marian, lalo na kapag tingnan ang physical na itsura nito. Si Marian, wala pa din itong malay at agad nagsagawa ng test ang mga naka-duty na doktor. Habang si Rafi naman ay agad tinawagan si Rika. Hello, bestie. May ginagawa ka ba ngayon? Agad na tanong ni Rafi pagkatapos sagutin ni Rika ang kanyang tawag. Mm, wala naman. Bakit? Sagot ni Rika. Bestie, pwede bang puntahan mo ako dito sa ospital? Mahinahon na wika ni Rafi.
Ha? Bakit? May nangyari ba? Bakit nandyan ka? Nagtatakang tanong ni Rika. Basta, dito ko na sasabihin. Pwede ba, bestie, na pumunta ka na ngayon? Please? Pakiusap ni Rafi. Nagpapanik na din ang boses nito. Sige, magpapaalam lang ako kay Mommy, tapos punta na ako dyan. Message mo sa akin kung saang ospital, okay? Sagot ni Rika. Thanks, bestie. See you. Agad na pinatay ni Rafi ang cellphone. Nag-send na din siya ng address at location ng ospital kay Rika. Rika and Rafi's P O V. Hospital. Humihingal na dumating sa hospital si Rika. Wala itong ideya kung ano ang nangyari. Nakita niya si Rafi sa waiting area ng ospital at hindi mapakali. Palakad-lakad ito na parang may malalim na iniisip. Agad na nilapitan ni Rika si Rafi at nagtatakang nagtanong. Bestie, sinong nandito? Takang tanong ni Rika. Bestie, si Marian. Nag-collapse siya. Tumawag siya sa akin kanina, umiiyak. Humihingi ng tulong. Hindi na daw niya kaya. Tapos nang puntahan ko siya sa park, bigla na lang siyang nag-collapse. Biglang napaluha si Rika sa balita na sinabi ni Rafi. Naawa siya sa kanyang kaibigan. Ganoon ba talaga katindi ang sakit sa damdamin na nararamdaman nito ngayon? Tinakbo ko kaagad siya dito sa ospital. Hindi pa rin lumalabas sa doktor na sumuri sa kanya. Bestie, kung nakita mo lang ang itsura ni Marian kanina, ang putla niya. Nag-aalalang kwento ni Rafi. Ano? Paano nangyari to? Hindi ba wala naman siyang sakit? Kasama pa natin siya kahapon eh. Masyado niya bang dinibdib ang nakita kahapon? Nag-aalalang wika ni Rika. Hindi ko alam, bestie. Basta wala siyang tigil sa pag-iyak nung kausap ko siya sa phone. Grabe ang hagulgul niya. Kwento ni Rafi. Hintayin na lang natin ang findings ng doktor. Baka naman napagod lang siya kaya nahimatay. Wika ni Rika. Maya-maya pa'y lumabas na ang doktor na sumuri kay Marian. Agad sila nitong kinausap. Kakilala na doktor ito ni Rafi kasi isa sila sa mga shareholders ng ospital na pinagdalhan niya kay Marian. Doctor Lee, kamusta ang friend namin? Tanong ni Rafi sa doktor. Sir Rafi, nasaan ang guardian ng pasyente? Kailangan ko silang makausap ng masinsinan. Seryosong wika ng doktor. Kaibigan ko si Marian noon pa, Dok. Hindi po ba pwede sabihin sa amin ang kondisyon niya? Takang tanong ni Rafi. Hmm, bueno. Matagal naman na kitang kakilala, Rafi. Isa kayo sa may-ari ng ospital na ito. Kaya pagkakatiwalaan kita sa impormasyon kung ano ba talaga ang totoong lagay ng pasyente. Wika ng doktor.
Doon tayo sa office ko. Sabay lakad ng doktor. Agad naman na sumunod si Rika at Rafi dito na may halong pagtataka. Nakakaramdam na din sila ng kaba sa posibleng sabihin ng doktor. Parang may hindi tama base sa reaksyon ng mukha nito. Pagdating sa office ng doktor ay agad silang pinaupo nito. Nag-umpisa na din itong mag-discuss sa totoong sitwasyon ni Marian. Your friend is two months pregnant. Paunang wika ng doktor. Agad na nagkatinginan si Rafi at Rika. Sabay pa na napangiti ang mga ito. That's good, Doc. May blessings pala sa loob ng tummy ng friend namin. Magiging soon ninang at ninong na kami. Nakangiti na sagot ni Rika. But there is a problem. A possible big problem na posibleng... Bumuntong hininga muna ang doktor bago nagpatuloy. Nakitaan namin ang pasyente ng paglaki ng puso. Heart enlargement ang tawag doon. Malungkot na wika ng doktor. What? Halos napasigaw na sagot ni Rika. Nanlalaki ang mga mata nito at hindi makapaniwala. Pero Dok, alam namin na healthy ang kaibigan namin. Wala kaming nakita na symptoms sa kanya. Lagi namin siyang kasama. Paano nangyari na may ganyan siyang kondisyon? Mahabang litanya ni Rika. Nanginginig na din ang boses nito. Hindi porket healthy ang isang tao, maayos na ang health niya. Kailangan munang masuri ng isang eksperto bago natin masabi na maayos ang lagay ng isang tao. Regular ba na nagpapacheck up ang inyong kaibigan? Tanong ng doktor. Umiling si Rafi. Napaluha naman si Rika. Anong posibleng mangyari sa kanya, Dok? Tanong ni Rafi. Kailangan niyang mag-undergo ng heart transplant. Pero bago maisagawa, kailangan nating tanggalin ang fetus sa kanyang sinapupunan para magawa ang surgery. Pero ang problema, mahirap maghanap ng donor. Swertihan lang kung meron, lalo na dito sa Pilipinas. Mahabang paliwanag ng doktor. Umatungal ng iyak si Rika sa narinig. Tumayo pa ito at sumalampak sa sahig. Pinaghahampas pa nito ang dalawang kamay sa sahig. Si Rafi naman ay saglit na natigilan. Tulala itong napatitig sa doktor. Ganoon siya kalala, Dok? Paano nangyari yon? I mean, anong gagawin namin? Dok, hindi kami papayag na mawala siya. Sagot ni Rafi nang makabawi sa matinding pagkabigla. Pinipigilan na din nito ang maiyak. Kaya nga kailangan kong makausap ang guardian ng pasyente. Sila ang magdedesisyon kung paano ang gagawin. Critical ang lagay ng pasyente. May tendency siyang makomatose. Kailangan na din niya ng support ng oxygen para makahinga ng maayos. Mahabang paliwanag ng doktor. No, Doc. Hindi pwede. Gawin mo ang lahat, madugtungan lang ang buhay niya. Kahit magkano. Walang problema sa pera. Please, Doc. Nakikiusap ako. Iligtas mo ang kaibigan namin. Atungal ni Rika para itong bata habang nagmamakaawa sa doktor.
Ulila na ang kaibigan namin, Dok. Kami na lang ang pamilya niya. Please, please pakiusap, iligtas niyo siya. Dagdag ni Rika. Bahala na kung sinungaling. Wala namang pakialam ang pamilya ni Marian eh. Ayaw kong mawala siya sa amin. Napakabata niya pa. Please, iligtas mo ang kaibigan namin, Dok. Sabay hampas ng kamay nito sa sahig habang nakasalampak para itong bata na inagawan ng candy habang umaatungal ng iyak. Agad naman na lumapit ang nurse kay Rika at inalalayan itong tumayo. Inakay siya nito sa isang upuan at pinaupo. Binigyan na din ito ng tubig para kumalma. Si Rafi naman ay tahimik sa upuan at nakakuyom ang mga kamay. Pigil din ito ang emosyon. Ipapaalam ba namin ito sa pasyente, Dok? Maya-maya pa ay tanong ni Rafi. Kailangan niyang malaman, Sir Rafi. Maganda na aware siya sa kanyang kondisyon para matulungan niya ang kanyang sarili. Mahinahon na wika ng doktor. Ililipat na namin siya sa private room. May mga gagawin pa akong test sa kanya. Ia-update ko kayo ulit bukas. Wika ng doktor. Dok, pwede ba akong humingi ng favor sa inyo? Pwede bang gawin yung confidential ang record ni Marian? Kahit ang kanyang pagka-admit dito sa ospital, huwag niyong banggitin kahit kanino. Burahin niyo siya sa record at logbook. Pwede po ba? Pakiusap ni Rafi. Pero Sir Rafi, labag ito sa patakaran ng ospital. Pero kung yan ang gusto mo, susundin ko. Nakangiti na wika ng doktor. Kakausapin ko mga in-charge dyan. Salamat, Dok. At umaasa ako na madugtungan ang buhay ni Marian sa tulong niyo. Nagagaling siya. Sagot ni Rafi. Sana nga, Sir Rafi. Samahan natin ang pananampalataya sa Diyos. Walang imposible sa kanya. Sagot ng doktor.